Sunog na kurtina at mga upuan. Ilan lamang yan sa mga iniwang bakas ng pagliyab ng LPG sa isang bahay sa Barangay San Carlos Heights, Baguio City noong May 8 pasado alas 2 ng hapon. Ayon sa Bureau of Fire Protection Baguio, nangyari ito nang sindihan ng isang 21 anyos na babae ang kanilang kalan para magluto.
So upon further investigation, yung interview natin sa mga witnesses, napag-alaman natin na nagkaroon ng gas, liquefied petroleum gas leak dito. So, as to investigation namin, kinukonsider namin itong structural fire which was caused by liquefied petroleum gas leak. Nagkaroon lang ng ignition nung itong occupant ay magluluto.
Agad namang naitakbo sa pagamutan ang biktima na nagtamo ng second degree burn sa mukha, kamay at paa.
Nung ocular inspection namin, pasok naman yung mga gamit nila sa pasok sa standard yung mga cooking apparatus nila. Yun nga lang, nagkaroon lang siguro ng parang naliwan lang, na ano lang nila, na hindi lang, nakalimutan lang na inspect yung kitchen apparatus nila. Kaya hindi naiwasan na gano'n ang nangyari.
Umabot naman sa 1,000 piso ang pinsala ng insidente. Ayon sa retailer ng LPG na si Aling Leia, peligroso daw ang paggamit ng mga LPG na mayroong leak o tagas. Dahil dito, lagi niyang sinisiguro na bago ang kanyang mga paninda. Aniya, dapat maging mapanuri din ang mga mamimili sa pagbili ng LPG, gaya ng pagsusuri sa mga manufacturing date ng mga tangke.
Usually ang tangkeng pag nagkukal, usually dito sumisingaw sa may leeg. Yan, yan, yan. Yan, so, yan, pag dyan na sa leeg yan, ibig sabihin yan, kunyari meron silang naamoy. Makuha sila ng yung parang mga foam na may sabon. Pag iganon mo, pag bubuloy siya, ibig sabihin, andun na yung singaw.
Pinapayuhan din ng DTI ang mga retailers na sumunod sa regulatory standards ng ahensya. Madalas kasing nasisita ng DTI Baguio Benguet ang mga lagpas na sa warranty na tangke ng LPG. Ang mga ito kasi madalas pinipinturahan para magmukhang bago at hindi na matiyak kung ligtas pa itong gamitin ng mga consumer.
So for DTI, ang tinitignan natin dyan yung mga marking requirements ng mga LPG tanks natin. So we remind the consumers na tignan natin yung marking requirements ng tank. So nandyan po yung manufacturer's name or dealer's name. Tignan din po natin yung country of origin or yung tatak na made in the Philippines kung it's made in the Philippines.
As well as yung pinaka-importante, yung PS mark or yung ICC sticker. So ito kasi yung indication na yung product na yan is dumaan siya sa necessary product quality or safety procedure.
Ang mga mahuhuli kasing lalabag sa mga regulasyon ng DTI ay papatawan ng parusa ng hindi bababa sa 300,000 pesos. Katuwang sa pagpapatupad nito ang Bureau of Fire Protection at ang Department of Energy na nagtatakda ng specifications at standards ng mga LPG.
Kailangan nating i-maintain yung pag-check ng ating mga gasol. Kung magluluto tayo, siguraduhin yung mga connections nito ay properly intact o properly connected sa isa't isa. Tapos kung matapos tayo magluto, siguro din nating i-close yung gas range nito para kung sakaling magka-leak man, ay kung sakaling magluto tayo, walang makikita natin kung may leak o wala.
Ngayong taon, nakapagtala na ang Bureau of Fire Protection Baguio ng halos 10 kaso ng residential fire, pero ito pa lamang ang unang insidente ng residential fire na dulot ng gas leak. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.